Aday ta karon diri guys, no. Ayan oh. Plaza. So daghan pa nag-date diha. So karon man gong panahon na guys, no. Daghan kay mga ginikanan mga mga dismaya. Kay ayon nga sa balita, daghan kay mga kabataan nga ang putang ina sayo kay nga buros, mga bata pa kaayo. Ay ngano, diri lang oh, sa nang orasa, alas diyes. Pero isuroy ko didto mga banda, no? Daghan pa gyud kog nakita nga mga naka-uniform sa high school, mga babaye na tuwa nagakos-gakos atong daplin. Ganiha sa buntag, tangina ang aga-aga, no? Daplin sa baybayon kay kana diha baybayon man na diha kanang naisuga. Baybayon na diha. Sayo kayo. Tuwa atong cottage. Naka-uniform. Malamang mga mga grade ano pa to, mga nasa mga grade seven or grade eight kay gamay pa man nga baye. Tuwa naginaksanay dito. Tangina mga day ug dong. Maluoy yung taon mo sa inyong mga ginikanan, no, gipaeskwela mo tarong para sa inyong kaugmaon. Inya ingana ra inyong gipangbuhat. Mao na nga karong panahona daghan kay mga nangaburos. Unya kung nangaburos na mga batan-on pa, unya gusto pang mo eskwela, inig eskwela magdala og mga bata sa school. Unya sabihin proud proud ko nimo kay dadala kag bata sa eskwelahan, pero wala ninyo huna-hunaa kung unsay feeling sa inyong ginikanan nga gipaeskwela mo tarong, unya gaing-ana mo, ga bagdoy-bagdoy mo, ang hitabo sa inyong pagbagdoy nga buros mo. So mao na karon nga eskwela mo tinarong, dili yung binagdoy kay sa inyo ra na pauli. Tang ina, daghan kayong mga kabataan karon mga gahi kag mga ulo. Ang resulta ra ba sa kagahi silang mga ulo, ang inahan mo'y magproblema. Ako na ako'y mga pagmangkon, babaye. Unta paminaw mo kung unsay sulti sa inyong mga ginikanan kay dili lalim sa isa kay ginikanan nga nangingkamot para sa kaayuhan ninyo. Unya kamo wala ninyo huna-huna, unya ra mo makarealize kung nahitabo na sa inyo ha. Ang sorry Given na yan na sorry. Alangan man ihawon mo kung nahitabo na. Pero hanggat kaya, intawon mga dong ug day. Wa nay rewind sa kinabuhi. Unang eskwela mo og tarong og paningkamot mo. Maura na kay naa ko diri sa baybayon oh. Suroy-suroy ko diri. Ug unsa na ang laging orasa. Naka-uniform pa tang ina naa pa sa mga gilid-gilid. Bye-bye oy.